May mga nagtatanong kasi kung may Twitter account. Meron daw po. Isa sa mga tinitilian at kinakikiligan ang makikipagkape sa atin ngayong umaga.
Ah. <laughs>
Dahil to,
Oo, tama ka riyan, Susan. Ano na ba ang latest sa binansagan Asia's Pop Idol na si Christian Bautista na isang kapuso na ngayon?
Aba, ito kasama natin ang binansagang Asia's Pop Idol.
Good morning, Christian Bautista.
Good morning!
Morning!
Talagang Christian Bautista.
Ako.
<laughs>
Kamusta?
Mabuti naman. Dami na nag-aabang sa'yo. Oh, si Kido, anak ni Abigail.
Oo nga.
May mga nagtatanong kung may Twitter account.
Kido, kamusta ka na? Ang aga mo ah.
<laughs> Si Kido! Ayan. Oh.
Oo, inabangan ka talaga niya.
Welcome, una-una sa Kapuso Network.
Maraming maraming salamat po.
Network? Oo.
Kahapon, nasa unang hirit naman ako, no?
Oo, at welcome dito sa Kape at Balita.
At dahil tumawid ka lang dito, kailangan...
Tumawid lang ako dito. <laughs>
<laughs> Teka muna, Christian, ano ba yung mga proyektong nakalatag sa'yo para dito sa Kapuso Network?
Ayun nga po, nagsimula po ako sa Party Pilipinas noong isang linggo before Holy Week. Tapos excited ako. I believe mag-iit Bulaga ako this Saturday.
Wow!
And then, meron din projects sa acting, teleserye, baka may hosting din.
Wow! Oo.
So, pinaplano na yan sa timeline, sa year timeline. So, very exciting.
Parang gusto ko makita siya na nag-acting, ano?
Oo.
Bakit?
Ay! Ay!
<laughs>
Ano bang gusto mong...
<laughs> Parang hindi bagay sa'yo kontrabida. Diba? Dapat sa'yo bida.
Anong gusto mo?
Oo.
Love story, mga drama, action, fantaserye, ano ba?
Alam mo, lahat gusto ko ano eh, gawin eh. Pero, dream role ko, ang dream role ko actually is sa stage eh.
Pero yung dream role mo, unang-una mong gustong gawin.
Gusto ko gawin Moulin Rouge.
Ah.
Gusto ko gawin yun.
Wow.
Pero kung makakagawa tayo ng local version na musical, maybe kasama sina Mark or Rachel, maybe pwede yan.
Mm-mm. Oo.
Wow.
Pwede tayong mag-action din, maybe kasama sina Dingdong or Richard, pwede yan.
Richard, yes. Oo.
Yeah.
Pwede tayong mag-fantaserye, pwede rin yan. So,
Pag love story naman, sinong katambal? Sinabi mo dati si Marian.
love story, pwede of course sina Marian, pwede sina Jen, sina Rian, sina Solen,
<laughs>
Ang
Oo.
so many, pwede.
dami, no? Maraming pwede. Oo.
Ikaw, pwede rin. <laughs>
<laughs> Teka lang, sa isang panayam sa pahayagan, nasabi mo na gusto mo raw mag-host o maging parte
Mm-mm.
Pwede rin.
ng Indonesian Eat Bulaga o ng Eat Bulaga natin.
Sana pareho, no?
Oo.
Nag-guest ako sa Eat Bulaga, Indonesia twice na. Nag-promote ako ng album doon.
Oo, kasi sikat na sikat yung mga kanta mo doon, di ba?
So far, so good. Ang pinopromote ko ngayon doon is yung album ko na First Class na natapos ko na ang promotion dito, tapos doon naman.
Mm.
So, that'll be a good avenue para to really establish myself some more.
Teka, nung Party Pilipinas, nagkasama kayo ni Rachel Ann.
Oo nga eh.
Kamusta ang feeling?
Yes!
Napanood ko yan at inabangan ko talaga yan.
Talaga? Thank you.
Inabangan mo?
Thank you.
<laughs> Oh, gusto ko kayong pareho eh.
Ah, talaga?
Thank you, thank you very much.
Oo, ano feeling?
Thank you. Ang ganda. Ang ganda ng feeling. Kami mismo na-excite kami sa isa't isa. Kasi it's been a while eh, na kumanta kami together. And natuwa ako kasi nung na-feel namin yung chemistry, na-feel din ng audience, na-feel din ng televiewer.
Mm-mm.
So, something really good happened.
Ano, okay lang naman doon sa ano mo, sa current.
Doon sa current girlfriend mo, si Carla.
Oo naman, yes, very understanding. And they met, we support Rachel also when she had the musical Sa Meralco Theater before, so they really met and really became okay.
Oo. Oo. So, ano ang feeling mo ngayon? Mas ano ka ba? Mas masaya, ganyan? Dahil parang ang dami mong nakalinyang gagawin, ano?
Oo eh.
Ngayon, excited ako ngayon.
Mm.
Challenge also to go to the next level.
Mm.
That's what we should do, eh.
Mm.
We should not rely on our past success. We should always look for something new.
Mm.
And lahat naman ng ginagawa natin is for our audience, so they deserve it.
Mm.
Pero ano pa bang hindi mo nagagawa? Kasi parang lahat naman yan, kayang-kaya mo, nagagawa mo naman.
Wow, thank you.
Oo.
Inimagine mo ba kung mag-action si Christian?
Ah, kayang-kaya naman niya.
Hindi, wag naman.
Ba?
<laughs>
<laughs> Oo, magaling mag-paintball yan.
Oh, nag-paintball kami dati.
<laughs>
Yun, it's also to show a side na hindi pa masyado nakita ng tao.
Nakikita ng tao. Ano pa nga ba yon?
I believe in acting kasi, pag nag-portray ka ng iba't ibang persona or iba't ibang character, merong other side sa atin na minsan tayo magugulat mismo.
Yes. Mm.
Kasi you have to be that person eh, pag nandun ka na.
Mm. Mm.
So, ano ba yon? Magiging ka bang, kung mag-extreme tayo, no? Magiging ka bang kontrabida? Magiging ka bang hero? Tapos mamamatay in the end? Yung mga ganun ba? Hindi natin alam. Pero napakadami pwede i-explore.
Oo. Oo. At kaya, alam mo, yung ano, tapos ka ng ano, landscape, ano, nagagawa mo pa ba?
Landscape architecture.
Architecture.
Nagagawa mo pa ba?
Honestly, ngayon, since I'm focused on my singing and my career, hindi masyado. Pero kung gusto nyo, ayusin ko ang mga bahay nyo, <laughs> pwede tumawag lang kayo sa Kape at Balita.
Oo.
Libreng kanta na rin po yun at design sa inyong mga garden.
Na? Oo. Habang inaayos niyo yung ano, di ba, yung mga
Oo.
<laughs>
garden.
At,
Eh.
Pwede rin yung parks or golf courses sa resort, pwede.
Pwede mo bang gawing garden to? Pwede mo bang gawing garden to?
talaga?
Ano bang kulang dito?
Pwede yan. Siguro kailangan lang natin ng sunlight muna, yung totoo. <laughs> Para mabuhay yung mga halaman. Yun muna.
Pero, bago ka nag-artista, bago ka naging singer, talagang na-practice mo yung pagiging architect.
Over the summer, syempre, pag nag-graduate ka, saan ka ba pupunta?
Mm.
Sa ninong mo, di ba?
Mm.
<laughs> Sa ninong mo, sa lola mo.
Oo.
So, doon.
Mm.
So, hindi pa naman nakakalimutan yung mga skills.
Actually, ngayon, in-invite nga ako ng mga professor ko sa LA. Oy, pumunta ka naman sa landscape architecture conference namin, ganun.
Mm.
Kasi hindi naman nga talaga mawawala yun. And it's always something to fall back on.
Hindi naman. Mm.
Parang at the back of my head, parang gusto ko nga i-explore din yun eh. Can I be like a celebrity designer?
Mm. Part-time? Mm.
Maybe?
Oo naman, di ba?
Pwede, di ba?
Something like that.
Una muna kaming kliyente, ano?
Pwede.
Oo.
Mm.
<laughs> At alam niyo po ba, mga kakape, eh, magaling na table tennis player din itong si ano, si
Mm.
Kahit papano.
Parang jack of all trades, ah.
Oo.
Sa UP
Varsity player ka?
Mm.
Diliman before.
Kwento mo naman sa amin, oo.
Oo.
Sa Trap 13, ako 13. Sa <laughs> UP Table Tennis Varsity and That's one of the memories na hindi ko makakalimutan sa UP kasi 4 years akong table tennis varsity.
Wow, galing.
So medyo sanay ako gumising na maaga kasi training sa umaga, tatakbo kami sa oval, tapos magpa-practice kami.
Oo.
I believe sa Tonight with Arnold Clavio, maglalaro yata kami ng table tennis.
Ng table tennis.
So
Aba.
Oo, makikita
malaman natin
So, alam na yung,
natin kung si...
kung marunong pa ako.
alam na kung sino talo. Alam na.
<laughs> Tingnan natin kung kaya ko pa.
<laughs> May pustahan ba doon? <laughs>
<laughs> Alam na kung kanino pupusta.
Ay, pupusta ako. Hindi, wag. <laughs> Joke lang.
Oo. Teka lang, sample mo kami ng, may bago kang album na re-release.
Yung album ko na nirelease po ngayon is called X Plus.
X Plus.
X Plus album. Yun yung follow-up ko after First Class. And yung X Plus album na yun is under Universal Records.
Yes.
So it's still out. And alam mo, maganda ngayon, lahat nasa digital na rin. So pwede mo na rin mabili sa mymusicstore.com.ph.
Mm-hmm. Yes.
Pwede rin sa iTunes. And it's the way to go eh. Kasi kung pirate lang tayo ng pirate, yung quality hindi talaga maganda.
Oo.
Tama.
So now a song sa internet is like 20 pesos for one song na good quality.
Mm.
I believe yun talaga yung mag-change at tutulong sa music industry.
Oh, bibigyan niya tayo ng sample, Maris. Oh, gusto mo
Hindi, ayoko.
<laughs> Do it, do it, do
<laughs> Kala ko magdudo.
Ayun na, is there something?
it, do it. Do it, do it. Ano alam mong duet?
<laughs> Wag na, hindi na.
Sige na, sige.
Ikaw na lang.
Sige na, sige na.
<laughs> Namumula ka.
Ah, sige.
Oo nga, biglang...
Nagba-blush ano.
Ito na lang. Ang kakantahin
Kala ko makikipag-duet ka kay ano.
Hindi, isa lang yung mic.
Isa lang. Oh.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
ko na lang sa'yo ay
Sige, example, kakantahan tayo ni...
this is Beautiful to Me. It's a song from the First Class album naman.
Wow.
Ang storya nitong Beautiful to Me, nag-tweet ako sa mga fans.
Okay. Okay.
Xtian Bautista.
XTN, yeah, kasi may mga nagtatanong kung may Twitter account ka nga.
At Xtian Bautista.
Yes.
XTN.
Meron ba kayong kanta na gusto isubmit sa akin?
Gusto. At marami nag...
Meron naman nag-submit at ito ang one of the songs.
ano, oo.
Mm-hmm.
<clears throat> Ready?
<clears throat>
You are beautiful to me, so beautiful to me. It may be so simple, but I'll say it anyway. You're beautiful to me. Tapos sa mga other generation naman, beautiful girl, <laughs> wherever you are, I knew when I saw you, you would open the door.
Wow.
Yan, from Jose
Nak, ang
Grabe na, pagka ganyan na
Mari Chan.
galing. Oo nga, di ba?
maririnig mo, no? Sa umaga,
Umagang umaga.
Good morning.
umaga, di ba? Talaga tataas ang blood pressure. <laughs> Mabubuhay ang dugo mo, no?
Talagang, oo, correct.
Oo.
At titibok ang mga puso, oh, di ba?
So, grabe na. Oh, mainit yung kape.
Pero ikaw <laughs>
Init nga, sarap ah.
<laughs>
<laughs>
ano ba ang advice mo kasi di ba nag-start ka sa isang singing contest? Syempre, yung mga Filipinos talagang parang innate sa kanila yung talent sa pagkanta eh.
Yes.
Talagang, magagaling.
Saka Pinoy is ang mga Pinoy mahilig kumanta.
And it's recognized all over the world.
Oo.
Meron ang saying na there's one singer in every Filipino family.
Oh.
Mm-mm.
Sabi ni Lourdes, bakit daw hindi Shin Ian? Shin Ian teleserye.
<laughs> Shin yan.
Shin Ian, meron siyang...
Shin kasi is yung nickname ni Rachel Ango.
So parang ginawa nilang love team na Shin Yan.
Ah, okay. Pinagsama. Akala ko Korean.
Aya naman is my nickname.
Ah, Christian,
Oo.
Yeah.
Shinyan.
Shinyan,
<laughs> O, tingnan
Pwede rin,
teleserye.
mo naman ang mga nanonood, oh, talagang
pwede.
Ano, eh, ayun nga, may mga nagtanong na nga, may kung may Twitter account.
<laughs>
So, ayun, no, alam niyo na yung Twitter account ni Christian. Pwede niyo
i-tweet at i-follow, di
Tweet, tweet.
siyang
ba?
Tweet, tweet.
guluhin. Oo. <laughs> Tweet.
And I'm so happy na naging 1 million na yung Twitter followers natin.
Ayan. Wow,
Wow! Oo.
Salamat po sa inyo.
congratulations.
Dahil po sa inyo yun.
Oo.
Thank you.
Ayan nga, oh, 1M, oh, 1, 1 million and 1, kasi finollow na kita ngayon,
So, meron ka bang gusto sabihin sa mga taga-subaybay?
Thank you. 1 million and 1 na po tayo.
oh, di ba?
Oo, yan. Sige, invite mo, Christian.
Thank you very much po sa inyong suporta at I feel so welcome dito po sa Kapuso Network. And marami pa po tayong gagawin together and I love you all. Thank you.
Ayan.
Advice mo sa mga gusto ring maging katulad mo.
Okay. It's not easy as we think. Pag nandito tayo sa industry, sometimes kasi ang nakikita lang natin lahat is yung the glitz and the glamour. Pero kasama din niya yung hard work, kasama din yung research, kasama din yan yung training, kasama din niya yung marunong sumunod sa orders, marunong mag-compromise, marunong magpakumbaba.
Yes. Magpakumbaba rin. Oo.
Ang advice ko is if you have the desire, if you have the talent, work on your talent, work on it. Maghanap ka ng mentor para masabihan ka kung ano yung tama gawin at kung ano yung hindi. And then look for opportunities. And if it's meant for you, then it will happen for you. Pero yung iba, mabilis mo makukuha, iba matagal. Pero if it's meant for you, it will happen.
Oh, sabi ni Kathleen Don, mabuti daw umabot siya kay Christian.
Perfect.
Siya lang daw hinintay ni Christian bago kumanta.
Oo.
<laughs> Yung mga galing sa trabaho, inabangan talaga ho si Christian Bautista.
Salamat po, salamat.
Oo. Thank you so much.
Oh, maraming salamat, Christian, at good luck.
Thank you.
At makikita ka pa namin ng mas maraming
And mas marami oh, sa
For sure.
times dito sa GMA.
drama, sa aksyon, sa Eat Bulaga, ayan.
<laughs> For sure.
Pati sa Party Pilipinas.
<laughs> Sa Party Pilipinas.
For sure, yes.
Oo.
<laughs>